Morning mga idol. Ayan, samahan niyo ako magluto habang naglalaba.
Wow.
Ba natin, no? Ayan, naglalaba tayo mga idol. Habang magluluto naman tayo ng sinigang. Bayabas, sitaw. So ito naman yung ating karne ng baboy. Ito, nagpakulo tayo ng balat. Sasama natin sa karne ng baboy.
Wow.
Isa nga pala to sa pinakamasarap sa sinigang na bayabas ay yung balat ng baboy. Yan, naglagay lang po tayo ng sibuyas, tapos isang kutsaritang asin. Tapos ganyan lang po ang gawin sa bayabas. Pigain ng pigain para madurog. Mas malasa siya pagka ganyan. Ito yung sinigang na ayaw ng iba dahil nababahuan sila sa amoy ng bayabas. Pero sa akin, isa to sa aking paborito, ang sinigang sa bayabas. Yun, pinipito na ang ating pressure cooker. Halos 20 minutes po yan pinakulo. Ayan, oh. Kulong-kulo na siya, oh. Malambot na malambot na po yan mga idol.
Yun,
Kaya ilalagay na natin yung gulay, yung sitaw. Wala lang po ako nabiling talbos na kamote. Mas masarap sana kung meron. Yan, oh. Konting pakulo lang po yan. Lalagay na natin yung bayabas para lumasa ng mabuti. Malinamnam ang lasa ng bayabas kapag naluto po na maayos mga idol.
Wow.
Ayan na nga, ilalagay na natin ang bayabas. Ayan mga idol. Napakasarap nito mga idol. Lalo na kung meron kang sili at patis. Napakasarap. Ang dami mong makakain kanin.
Yan o.
Ayan o, kumukulo na, luto na yung bayabas.
Lagay ko na pala yung sili. Siling green.
Sarap nito idol. Ayan, nilagay ko na nga pala yung sili.
Kumukulo na.
Ayan o.
Kayo mag-alala sa buto ng bayabas.
Aamoy na yung sili na yan pagka naluto ng konti mga idol.
Mapapailalim din yan pag naluto na.
Ayan, sarap. Ayan o, maulan ngayon dito mga idol, oh. Kaya sarap yung sinigang na bayabas mga idol. Ayan, ito na po ang ating sinigang sa bayabas.
Wow.
Ayan. Tara, makakain na mga idol. Meron kang patis na may sili, oh. Yun. Let's eat. Tikman natin to mga idol. Sabaw pa lang, oh. Ah, sarap. Tapos yung sitaw, malutong-lutong pa ng konti. Hindi pa masyadong luto. Pero mamaya lusak na yan. Sarap ng sabaw. Masarap kasi dito sa sinigang, may taba-taba. Tingnan mo. Kung may taba-taba, ang sarap. Sarap sa kanin yan. Yun, oh. Balat pala yan, balat. Sarap yan.
Sarap po. Init. Sarap. Ang dami naman tayo makakain nito. Thank you. Bye-bye, mga idol.